Sa pamayo kan mga bareta, O W A Bicol nakahanda na in kaso magkaigwa ng repatriation sa mga O F W na naipit sa gera sa Israel. Bicol ikawalo sa may pinakalangkaw na inflation rate sa nasyon. Pambubudol sa sarong motor shop, hagop sa C C T V. Motorista gadan kan makabunggo sa kasabat na bus sa Sorsogon. Asin, Online Spoken Poetry Competition, piglunsar kang D S W D Bicol.
Sobrang takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Huwebes, Oktubre dose, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadugman ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, O W A Bicol handa na in kaso magkaigwa ng repatriation sa mga O F W na naipit sa gera sa Israel. Mantang duwa naman ang naitalang Pilipino na binawian ng buhay huli kang kariribukan. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Nakahanda na ang Overseas Workers Welfare Administrator o O W A Bicol in kaso hagadon kan mga Bicolanong Overseas Filipino Worker o O F W sa Israel na maabot na nindang ma-repatriate o magbalik na sa nasyon. Sigun sa tagapagtaram kan opisina sa Bicol, in kaso maglalaan si galot entre Israel asin kan Hamas, dakula ang posibilidad na magbaralika na ang mga O F W, alagad sa presente, malabo pa subuot ini mangyari. Sa datos kan O W A, nasa kinyentos sesenta y otso rehistradong Bicolano ang O F W sa Israel.
Ang mga kababayan kasi natin sa Israel, uh, medyo resilient, ano. Kumbaga, I'm I'm not saying that doon lang sa mga taga-Israel. Si Filipinos kasi by nature is resilient, very resilient. So, yung ating mga kababayan sa Israel, eh, although may ganito ng pag-escalate ng kaguluhan, medyo hindi pa nagre-request ng repatriation. As a matter of fact, yung ating embassy, uh, sinabi nila na so far, wala pa tayong requests for repatriation para sa mga O F Ws na nasa Israel.
In kaso man na magkaigwa ng repatriation, may mga naghahalat man na asistensya para sa mga aktibong miyembro kan O W A, arog kan Livelihood Assistance Grant na nagkakantidad twenty mil pesos. Mantang sa mga O F W na habo nang bumalik sa Israel, may loan programa na pig-oopreser ang O W A na nagkakantidad sanggatos mil pesos sundo dos milyones pesos. May Financial Relief Assistance Program man na pwedeng maaprobitsaran, alagad bako siring kan ibang asistensya, halaba ang magiging proseso kaini.
Sanay na sa mga uh, pagpapauwi ng mga Filipinos. Ano, we have proven time and again na kapag ka kailangan umuwi ng mga Pilipino, eh, handa yung ating gobyerno Uh, through coordination ng uh, D F A, ng uh, O W A, okay, and uh, D S W D, uh, lahat ng, ng, ng agencies na pwedeng makatulong, okay, convergence, nag, nag, nagtutulungan ang lahat ng uh, government agencies para maiuwi yung ating mga kababayan kung kinakailangan.
Sinabi man ni Bonnet na may mga linya man sindang pwedeng makontak kan mga kapamilya o kan mismong O F W in kaso may mga maabot ining ipaabot na impormasyon. Bukas ini twenty-four oras.
I, I would suggest na they keep uh, in touch with the Philippine Embassy kasi si Philippine Embassy yung makakaramdam niyan una eh kung kailangan na bang umuwi ng mga Pilipino. Okay, so kapag si Embassy nagsabi na tara, uwi na tayo lahat, heed the call, umuwi na kaagad. Kasi yung ibang mga Pilipino sa sobrang resil- resilient, kahit mandatory na yung uwian, ayaw pang umuwi. Di bali na daw mawala ng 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 ano, kumbaga kumbaga sa kanila, uh, di bali nang malagay sa panganib, wag lang mawalan ng trabaho. Yan yung iniisip ng iba nating kababayan.
Mientras tanto, sa pinakahuring datos kan Opisina Sentral kan O W A, may lima ng Pilipino na dai nasusog ang lokasyon, mantang duwa naman ang kumpirmadong binawian ng buhay dahil sa nangyayaring sigalot sa nasambit na nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Bicol pangwalo sa disiyeteng rehiyon sa nasyon na may pinakalangkaw na inflation rate na naitala sa bulan kang Setyembre base sa datos kang P S A. Detalye sa report ni May Arango.
Notado ang pag-agrangay kan mga namamanwaan sa padagos na pagmahal kan mga barakalon sa presenteng panahon. Sigung kay Nanay Josephine sarong paratinda, kung dati nanutaran niya nakadakol na nagdadagsa sa saiyang tinda, lalo na pagkaaga, ngunyan mabibilang niya na sana sa kamot ang mga namamakal.
Ano ninda, so barakalon baga, eh, ano apod kayan? Sige lang po. Nga dai magparalangkaw ang barakalon, lalo na mga gulayon.
Sigon sa Philippine Statistics Authority o P S A Bicol, nagkaigwa ning one punto dos porsyento na paglangkaw sa inflation rate sa rehiyon, na sarong indikasyon na nasa liwat na nagkakaskas ang paglangkaw kan barakalon sa Bicol. Sa datos kang ahensya, singko punto sais porsyento ang inflation rate kan nagtalikod na bulan na Setyembre, hali sa kwatro punto kwatro porsyento kan Agosto. Dakulang kontribusyon sa paglangkaw kang inflation rate kang rehiyon iyo ang mga food and non-alcoholic beverages, na igwang diyes punto tres porsyento sa bulan na Setyembre, halangkaw na maray hali sa siyete punto dos porsyento kan Agosto.
Highest niya na, ang highest na inflation rate kang Bicol was recorded nung February at eight point eight percent.
So, yun yung highest for this year lang. And then, downward trend siya, uh, March up to last month na August na four point four. So, so far, ito ang lowest, four point four. And then, ngunyan na September, uptrend naman siya, nag five point six. So, kung ikumpara mo na nag-highest ang Bicol nung eight point eight nung February, medyo okay pa siya. Medyo, or, bako man siya alangkawan pang maray. Pero sa tigsabi tang inflation rate na, uh, ideal is two to point two to four percent lang. So, lampas na siya sa ideal na ano na inflation rate.
Ang probinsya kan Camarines Norte ang may pinakahalangkaw na nai-record na inflation rate na uminabot sa eight point five. Sinundan kang Albay na uminabot sa six point three, Catanduanes na may five point five zero, Sorsogon na may five point one, CamSur na may four point eight, asin probinsya kan Masbate ang may pinakahababa na four point three percent. Ipinahayag kang P S A Bicol na dai ninda kontrolado ang mapaagi sa pagbaba kan mga presyo huli ta kapot kang ibang ahensya. Dahilan sa ang trabaho lang ninda ang magkolekta kang aktwal na presyo asin magmonitor kang mga commodity sa merkado. Katakod kaini, igwang naging mensahe ang ahensya para sa publiko lalo na sa mga parabakal.
Siguro, kaipuhan ta gayud magtipid and mag-prioritize sa kung ano ang, ang, ang babakalon ta. So, most probably, food, food nga ang priority ta. Ganon.
Mientras tanto, nasa pangwalong pwesto ang Bicol sa labing-siyete rehiyon sa bilog na nasyon sa may halangkaw na inflation rate kan Setyembre. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Pangahabon sa pampublikong eskwelahan, naitala sa Albay, insidente, hagop sa C C T V. Uya ang report. Puon ngunya na aldaw, para mientras na ipigpadlak ang gate kang Marayag Elementary School sa Barangay Marayag, Libon, Albay. Bubuksan sana ini tuyong urulian. Alas onse kaya kasudmang ugto Oktubre onse, kan may sarong lalaki na basang na sanang luminaog sa eskwelahan, asin hinaabon ang sarong laptop asin wallet na nasa loob kang sarong classroom. Nahagop pa sa C C T V kan barangay, ang paglaog asin pagdulag kan sospek lunad ning sarong motorsiklo, pasiring sa direksyon kan banwaan ning Oas. Sigun sa pamayo kang eskwelahan, ang biktima iyo ang saindang student teacher na nagpuon pa sanang magturo kang nakalihis na bulan. Nagkataon na naka-lunch break ang biktima asin ibang maestra, kaya nakakuha ning tiyempo ang mahabon. Magsasarong oras man antes na maisiya na nawawara na ang laptop asin wallet kang biktima, na tulos manindang ipig-report sa otoridad.
Actually po, naawa ako doon sa student teacher kasi nakasave daw po doon yung thesis nila at saka yung action research. And wala daw siyang ibang soft file ng soft copy noon. Hard copy lang. So, naawa ako kasi imagine naman ang hirap ng pag-i-encode at paggawa ng thesis. At saka title defense pa naman nila this coming Saturday.
Primerong bes ining nangyari sa eskwelahan, kaya pangapudan niya.
So, nag-request kami na kung pwede pag lunchtime and pag-uwian, may mag-duty na barangay tanod. Nagla-lock na kami ng gate. And then, uh, sabi ko, i-orient yung mga estudyante na kapag ka hindi kilala na may pumasok sa gate, sabihin sa teacher agad.
Sigun kay Police Executive Master Sergeant Maribeth Corporal, ang tagapagtaram kang Libon P N P, tulos sindang nagsagibo ng investigasyon kan maipaabot sa indang insidente kung sa inakumpirmar na bako man tagalibon ang sospek, asin dayo sa naman ini.
Pinag ang advice mi na po sa mga teacher, lalo-lalo sa mga eskwelahan, na if ever po, yun nga ni, na nagla-lunch sinda, o kung kahit dai nagla-lunch, kung masain sinda ma'am, ang dara-dara pirmi ang mga importanteng gamit, lalo na yung mga arog kaan na laptop, mga ang cellphone, wallet, bag, na kung saan sinda magduman, na aram nila na di man ninda linalak po ang room o ang office, ang darahon ninda para di, maiwasan po niya to ang mga arog kaining salisi.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong follow-up investigation kang Libon Municipal Police Station sa mga posibleng inagihan kan sospek na dakulang bagay ngani matukdo ang suspitsado. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Motorista gadan kan mabunggo sa kasabat na bus, pambubudol sa sarong motor shop sa Lagonoy, nahagop sa C C T V. Asin, kompetisyon sa spoken poetry para sa mga katutubong hobenes, piglunsar kang D S W D Bicol. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Pambubudol sa sarong motor shop sa Lagonoy, hagop sa C C T V. Detalye sa report ni May Arango.
Sa C C T V footage na ini, nahagop ang nangyaring pambubudol sa sarong motor shop sa Barangay San Rafael, Lagonoy, Camarines Sur. Sa C C T V footage kang establishmento, mahihiling ang ginibong panlalansi kan sospek sa tindera, kan magsagin ining mabakal nin pintura para sa motorsiklo. Pasado alas dos beinte singko nin hapon kan nakaaging Oktubre diyes kan mangyari ang insidente. Kung sain mahihiling sa C C T V kan maitaw na kan tindera ang spray paint sa lalaki. Subuot nagtaram ini na bako ito ang brand na hanap niya, asin sabay na hinagad ang binayad kan sospek na kinyentos pesos. Matapos maitaw kan tindera ang kwarta, mahihiling man ang paglaog kan sospek kan kinyentos pesos sa tuong bulsa kaini. Asin kanday nakahiling ang tindera, saka man ini nagkuha nin beinte pesos sa walang bulsa. Sabay sabi sa tindera na beinte pesos sana ang naitaw sa iya. Matapos maitaw kan tindera ang kinyentos pesos, marikas ining nagali sa dai maaraman na direksyon. Sigun kay Police Corporal Maria Magdalena Pucacao, Assistant Community Relation kan Lagonoy Municipal Police Station, nagpapadagos pa ang pigigibo nindang investigasyon sa pangyayari, tanganing mabisto ang sospek asin masangatan ning kasong swindling. Sinabi pa ni Pucacao, makalihis nin apat na oras tsaka nai-report sa saindang hepatura ang insidente, kaya day naman ninda nasusog ang sospek.
Sabi po ng ano ng biktima, ang ano daw po, ang dialect po ng Lalaki, ng lalaking yun is Bicolano po siya, Bicol. Kaya siguro po ma'am, bako man po siyang taga-Indi na ano, bigla na lang po nag-indi sa Lagonoy, tangani makapagbiktima. Kaya po, ngunyan po, pig ano mi po, na bako po itong taga-Indi itong lalaking ito. Kasi syempre po, baga kami mga ano sa P N P po, halos baristado mo po, mi po ang mga taga-Indi po sa Lagonoy.
Dahilan kaini, nagpagirumdom sa liwat ang otoridad lalo na sa mga tagsadiri ning establishmento de negosyo na pirming maging rikmat asin alerto nganing maiwasan ang siring na insidente.
Pigahagad mi po, maging uh, maingat po sinda sa mga nakakatransaksyon po ninda. Saka po, kung may ano man po sinda, may customer po sinda, dapat po, ano po sinda, um, alerto po sinda sa mga transaction, kung nakapagbigay na ba sila ng item, nakabigay na rin po sila ng pera, dapat po alam po nila yun para kung kuli, kung kulibaton man sinda na sala so tinaunin ninda, at least aram ninda sa sadiri ninda na totoo itong tinao ninda, na tama sa tinao ninda man sa customer ninda. Saka po, kung, ma, kung may C C T V man po sinda talaga, kung po pwede, mag-review po sinda ng C C T V, iyaon po po sa saindang customer. Tanganing di po maka, sabi nga ni, magkabalok-bagi so sa indang customer. Tanganing di po sinda maloko. Kasi nga ni po may, mayo pong maluloko kung mayo pong nagpapaloko.
Dahilan kan siring na insidente, ang P N P Lagonoy sa liwat na mabisita sa mga establishmento de negosyo para magtao ning safety and crime prevention tips. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Motorista gadan kan mabunggo sa kasabat na bus sa Sorsogon. Uya ang report. Dead on arrival ang lalaking ini. Makalihis na makabangga ang piglulunadang motorsiklo sa kasabat na pampasadang bus sa Maharlika Highway sakop kang Barangay Salvacion, Irosin, Sorsogon. Poco mas o menos alas diyes beinte uno ning banggi kang Martes, Oktubre diyes. Binisto ang biktima na si Carlo Aguirre, residente kang Barangay J P Laurel, Bulan, Sorsogon. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kang biktima ang nasambit na tinampo, kan sumalpok sa kasabat na bus, nagikan Matnog asin pasiring kutang Sorsogon City. Sa kusog kang pakakabangga, nakalasik ang biktima sa tinampo, mantang haros dai naman mapakinabangan pa ang pigmamaneho kaning motorsiklo. Tulos man na nagresponde sa lugar kang insidente ang personahes kang Irosin M D R R M O, asin idinara ang biktima sa ospital, alagad ini ang binawian man sana ning buhay, huli sa sinapo kaning seryosong lugad sa maniba-ibang parte kan hawak. Katakod kaini, liwat na nagpagirumdum ang otoridad sa mga driver na pirming magbalo ning dobleng pag-iingat sa pagmamaneho. Siring man na siguro na nasa kondisyon ang hawak antes ang pagbiyahe, ngani makaibitar sa diskuido. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Tibay sa spoken poetry, madadalan online sa ipiglunsar na kompetisyon kang D S W D Bicol para sa mga katutubong hobenes. Ang obheto kang aktibidad, aramon sa istorya ni May Arango.
Sarong kompetisyon ng piglunsar kan Department of Social Welfare and Development Bicol para sa mga benepisyaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Ini bilang parte kan mga aktibidad sa selebrasyon kan Bulan kan mga Katutubo. Asin pagrumdom kang ika twenty-six na anibersaryo kan Indigenous Peoples Rights Act o I P R A o Republic Act eighty-three seventy-one ngunyan na Oktubre. Sigun kay Hanele Lopez, Indigenous Peoples Focal Person, dahilan kang kadakol ng mga katutubong hobenes na benepisyaryo kan four Ps, naisipan nindang ilunsar ang aktibidad na pig-apod nindang Tanghal Tula ng mga kabataang katutubo na ang katuyuhan maipailing asin mamidbidan ang tibay ka mga hobenes na katutubo.
L I P I P. Obra nila, yung mga skills ng ating mga katutubo ay makilala para maibsan na rin yung mga diskriminasyon na nararanasan ng mga katutubo, di ba? Maraming mga umiiral na mga kaisipan na ay, ang mga katutubo hindi magaling, mga ganon. Pero sa kabilang banda, marami naman talaga silang skills na pwede nating makita. Yung mga hin-, mga kaya nila, may mga bagay na hindi natin makakaya, na sila lang talaga yung, ah, nakakagawa nun.
Ang kompetisyon igwang tema na Katutubong Kabataan Sulong, Boses at Obra sa Makabagong Panahon. Ang mga hoben na edad dose hasta labing-walo ang kaintra sa nasabing aktibidad.
Para sa mga kabataang katutubo, ah, nakikiisa ang D S W D, Pantawid Pamilyang Pilipino Program, sa pagdiriwang ng, ah, Buwan ng mga Katutubo ngayong buwan ng Oktubre as sa ika twenty-sixth year anniversary ng I P R A. Ah, hinihikayat namin ang mga katutubong pamayanan kung sino man ang nais na lumahok para sa ating, ah, Tanghal Tula. Um, ah, magsumite kayo, kausapin ninyo ang inyong mga city mus-, municipal link para ibigay ang inyong entry. Ah, sisikapin namin at isinisigurado ng, ah, Pantawid Pamilya, ng kagawaran din, na hindi kayo madidiskrimina at sisiguraduhin natin na ang aktibidad na ito ay makakatulong upang makilala at masuportahan ang mga katutubong pamayanan. Maraming salamat!
Pitong partisipante gikan sa anom na probinsya kang rehiyon ang pwedeng magsumitir kan saindang entry hasta sa Oktubre labing-sais sa paagi kang link na pigtao kan D S W D. Mantang sa Oktubre trenta'y uno maaaraman kung sisay ang manggagana. Kantidad kwatro mil pesos ang pwedeng maiuli na premyo kang makakakuha kang enot na pwesto. tres mil para sa second place, dos mil para sa ikatulong pwesto, asin kinyentos pesos sa mga consolation prize. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan ang mga katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. setenta y kwatro dias na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat.